Oh, may kabot tumoy mga cowboy pero sulit na. Ah, mga cowboy oh. Saan yun ang view mga cowboy? Ah, gwapo kay view mga cowboy no.
Ang kawawang cowboy, may baril walang bala, may bulsa wala namang pera. Ako nga.
Kaya mo diya. Kanay boy tapang kita na boy reklamador. <laughs> Ah, kabuya. Taas sa boy. Ah. Uh. Di na ko mo otro bay. Mga cowboy. Di na ko mousab. To tubig to. Ha. Mga ko eh. Kutas ko na. Ha. Ayaw na. Gyapon tayo pabugha na. Tagak pa ta.
Mga tag sila diri ko.
Kunting tiis na lang. Gamay na lang yun mga cowboy. Welcome to Mount Agad-Agad. Ay, naabot again. Thank you Lord. Praise the Lord. Hallelujah.
Sige. Welcome to Mount Agad-Agad, Pugaan, Iligan City. Naabot na gid mi diri. Thank you Lord. Oh. Ato sa to. Mo ni atong sulod sa Mount Agad-Agad, no. Nagibutangag mga kawayan, mga kilid. Natay gate diya. Dali, sulod ta diri diri. Tour guide to, may tour guide. Dire. May balay-balay gamay, mura siya og cottage. Pwede pa siya mahulog waiting shed dire oh. Oh, na nakabutang diri.
O tanan na rio, na na tao.
Mount Agad-Agad Adventure. Tina, bantay nato si Kuano, Lolo Dokyo. Sabi ako pre. Mo ni ato bantay si Lolo Dokyo. Oh. Para nato si Lolo Dokyo, Dokyo eh. Okay kaya. Lamig kayo. Okay kaya si Lolo Dokyo. Ayun dire. Sa kata. May balay dire, mga waiting shed. Oy, kandado. Oh, kita kasulod, ah, kandado. May mga pangalan, oh. I was here sa Flores, April nineteen, two thousand eighteen. Ah, gipangsulat nila. Oh. Wala mga pizza kano sa sa nakarere. Ito to.
Dia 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 dia.
Klaro kayo guys dito ka to. Kita niyo naman ang sulit. Makari ka sa mga Agad-Agad Adventures. So, kita niyo mo Iligan City. Klaro kay sa tanan. Sulit yung pag-ani, oh. Maklaro gini mo kung asa ang mall, C three Road. Makita nimo asa ang pier. Dako kay dagat, oh. Pila ra ang Iligan City, oh. Wala ka tong wala ka one fourth sa dagat. Uh, yan dito to, dito. Nag-clear abi. Ah,
Play play play. Okay na.
ah, dito ta. Napod tayo mga lingkuranan diri nga mid lang sa normal ang tubo sa ugat. Mura mo bangko. Natay murag C R. C R niya. Ayun diri. Natay murag resto bar.
Electric fan.
Oh, natay electric fan nga
Gawa sa plastic.
nagyapoy balay-balay pero way tao sarado. Natay electric fan ha. Ay wall fan din eh. Wall fan. Natay table oh. Pulutan, pulutan! Tagay ng baso! <laughs> Uy, napatay sa papel oh. Ah, lo na pa Christmas oh. Bilin to. Lo. Kusog lagi no. Di wonder yo. Dayon, natay duyan duyan diri. Sa tamuduyan ay duyan. Asa ta magluto natay lutuanan. Na natay kon diri. Ah, uh, kitchen. Ah. Diri dito. Dirty kitchen diri. Oh, nay nakabutang dito. I love Mount Agad-Agad diri oh. So picture ta diri hali. Naraw. I love Mount Agad-Agad. Made by semento ra ni siya. Wala lang ni siya na pintalan, pintalanan ni siya puhon. Kaso wala pa siya na pintalan. Um, to Mount Agad-Agad. I love Mount Agad-Agad. Nana ko dire sa Mount Agad-Agad. Oh, saan ni dire? Saan ay balay-balay ito? Napoy balay-balay dire pero way ko puyo. Dito apoy ko puyo walay tao.
Lag.
So bali dire ta pikas to. Dire ta. Mga cowboy. Follow me mga cowboy. Woo. Dire ta kay lamig ihangin dire mga cowboy. Ah. Kalami sa hangin. Ah. Talaga mga pangalan gipang okay mga cowboy oh. Ah, Kaimon, Raymond, Baluto, ah, Anja, July, Hana, Dida. Mga shout out sa inyo tanan, Juhar, Tanggute, Rangga, Eg Salman. Nakalaag sila oh. So, August pa, August nine, twenty nineteen. Napaisa oh, October nineteen, twenty nineteen. May mga pizzang uban ba? <coughs> Sa klase dito. Oy, wapo kami dito. Ah. Duyan man ito no.
Hmm.
Tagak tan sila tan ba? Sorry ba yan. Uy, nasa kabutang dito. Wait, alam kami na to. September. Si Cory nakalaag diri. Wow, tabing ilog. Oy. Gwapo kay view oh. Diri ka to, diri ka likod ako to. Gwapo kay view mga cowboy oh. Kita nyo iligan mga cowboy. Nati balay diri no. Duha to, balay. Nanatay bangko yan no. Sabi ako. Sabi bangko mga cowboy. Natay bangko diri. Mao ra ni ato mga taga-dagad mga cowboy. Ah. Napay mga ligid yon. Gusto ka mag-date-date diri. Pipila ka tao ra gid maigo diri mga cowboy kay. Pila ra man kaligid oh. Yan. Gama nila. Tulo lang ka buok.
Mo ni ang area sa Mount Agad-Agad mga cowboy, nigabot mo sa taas. Ora na siya na itulo ka duyan-duyan nga bor magligid bangko. Naga po yung mga pangalan no, Honey D. Try mo buhi pa. Pareha mo dito. twelve Omega Nards. Klase mga pangalan. Yin. So mga ni mga cowboy na. Wala na itindahan diri nga palitan na to ginanan ba no. Kung tangki cottage sa mga cowboy. Gusto ka mo inom diya mga cowboy. Ah. Ay, thank you Lord. Nabot na to diri. Ah. <laughs> Relax. Tama to. Ano to be? So mga cowboy, naabot na gid mi sa Mount Agad-Agad. Relax sa meron. Paulay sa mi kadyot. Nga nami manaog. Time check to. Sa, sa oras na?
one fifty-two.
one fifty-two. So hapit na mag alas dos. So migikan mi twelve thirty sa mga isag tunga. Isag tunga nga exercise tungas. Makabot lang ta dire sa Mount Agad-Agad Adventure no. Inana atong gibuhat para lang makaabot ta dire dayon. Grabe gyud. Kung hindi ka ready mo aray dire, ay na lang kay kinahanglan jud kinang daghang kay energy, kusgan ka. Takto kag mga tuhod og labaw sa tanan, di jud ka dali makuyapan kay kapit mi dito gapot sa ubos oh, grabe ka kutas. Heartbeat na mo, grabe lisod kayo sa kaon diri mga cowboy og dili kulang jud kag resistensya dire, minus ka di ka pwede kay grabe kutas hangak. Grabe mga kawalon sa mga kusog. Huh, hingal ka kakahingal. Di na kayo kumuotro mga cowboy. <laughs> Na kung balik pa dire mga cowboy. Mo niyang ah uh, kani nga vlog mga cowboy, mo niya siguro ang last na kong anhian ni Mount Agad-Agad. Sa lain na pod mga cowboy, grabe ni dire. Napay isa ka hangak mga cowboy nga akong naadtuan pod katong Tinago Falls inig pauli. Ang panaog okay pa kay mga pila kag na three hundred sixty-five steps. Mga na siguro, mga na siguro. Pagpauli kapoy tungas ano, ah nga kay hagdanan taas kayo. Ato isa ka hangak nga akong na, na malimtan. Wa ta na na vlog isa na di man ko ga-vlog karon. Puhon mo laag ta dito puhon sa Tinago Falls. Kana tong vlog puhon pa. Sunod-sunod na pod puhon kaluy-an. Grasyahan tas Ginoo. So mga cowboy, utrohong ko ayaw gyud mo ari diri og kulang mog resistensya. Inom og daghan Bear Brand. Ayaw ng kape. O kape akong ginainom, gihingal ko. <laughs> Nescafe. Puro. Tong purong puro ba Nescafe Classic katong yung solid lang nga kape way sagol ba. Dili three in one. Ko ganahan mga three in one mga cowboy, gusto ko solid ng tong kape stick. Lami ito mga cowboy. Oh, pero kung makakulang resistensya. Bukas ang mga cowboy kay magilis ko sa nina.
Karon picture picture taking ta mga cowboy. Ah, mga cowboy nag picture taking na sila. Kamera tulo dre mga cowboy ah. Walay lain nakabisita dre kundi kamera. Amo ni solo na mo ni Mount Agad-Agad ron mga cowboy. Gamay ra kayong spot dre nga pwede ka maka picture taking mga cowboy sama na ni mga cowboy oh. Na nakabutang diya nga Mount Agad-Agad Adventure dre pwede ka picture taking dre. Ano. <laughs> Woo! Grabe mo na yung mga kauban. Salamat kayo to ah. Pag back up dire. Og sa imong manghod. Salamat kayo sa inyong duwa kay nakaabot ta dire. Hangak og wala mong duwa, hindi makaya makaabot dire. No? Kay alalay ba mag sinyag maunsa ka ba no? Di pa lang no kutas kay. Dapat na jud kay kauban. Di mo magsulo mo orig mo tagad-agad kung kulang mo resistensya kay pirti hangak ka. Picture taking ta boss at lingit dire boss. One, two, three. Isa pa, one, two. Kanang kita mo na na. One, two. Na. Ambak na ko! Mo din ang entrance mga cowboy no. Welcome to Mount Agad-Agad, nakabutang gyud siya diya mga cowboy oh. Mo ni pag-abot niyo mas abot na gyud mo sa pinakaibabaw. Mo ni atong entrance sa atong Mount Agad-Agad na simple ra kayo siya, native lang, native. So ato ni ipakita sa inyo mga cowboy ang tanang view with music. Tara.
Naa tay additional diri mga cowboy oh, murag kani abi kog balay ba? Lodging house dinhi mga cowboy. <laughs> Naa day kon diri day sugo. Sugo dayon. Naa day Damurbi. Dinay pension house pa gyud diri mga cowboy ili. O niyang dalan mga cowboy. Kani kani. Ah. Diri sa ta sa sugo mga cowboy, ra sugo mga cowboy oh. Gusto mo mag diri mo mga tulog mga cowboy. Pwede kayo. Agay nakakandado. Ah, mura siya mga bangko-bangko cowboy. Pero pwede ka mahigda ni mga cowboy. Di ubos. Ah, punta yung bangko sa ubos mga cowboy. Eh. Dito tapi ka sa lodging house. Dito kay barato-barato diri tag two fifty ra ang kuan. twelve hours. Saan dalan sa to?
Eh, pikas. Tara.
<laughs> Dala dili dalan mga cowboy. Hindi mo on tour guide na to. Nang tour guide rin piki. Kaya mga cowboy oh. Welcome IliganCity. Okay. Sa IliganCity ra ninyo ni makita mga cowboy, pakita mga Yeah, sa IliganCity ra ni nga bukid mga cowboy, mga Mt. Agad-Agad. Kailangan sige kag jogging para katungas ka dire. Easy ra nimo. Taas kag hangin ba? Ay, asan dalan ni? Okay, baliksik to. Nadre mga cowboy. Dalan. Dalan mga cowboy.
Dia, dia, dia.
Tungas kay mga cowboy. Lisod-lisod ni barato ni sa dire mga cowboy pero ay ang dalan lisod kayo taro.
Oh.
Pero dito. Dalan.
Nado din dalan mga cowboy. Ah, nakasemento pa oh. Ah. Uy, nakasarado gyapon mga cowboy. Oo, oh, nasa tulganan mga cowboy oh. Nay bangko, nay tulganan. Ah, gwapo kay pagkapanday mga cowboy. Diamond pampultahan. Huh. Dira ka to. Oh, grabe view mga cowboy ay. Nindot big view rin mga cowboy. Sulit. Sulit na sulit oh. Presko kay hangin mga kadlawon ko na diri mga cowboy. Grabe ko no katugnaw. Ha. Sulit kayo, sulit. Kapoy ang pag-ari pero bawi kayo. No. Milit ni.
Hmm.
So. Okay. Mga cowboy, relax na mi diri mga cowboy kay. Whew. Diri sa ta, nya kami manaog. <sighs> Salamat kayo, Lord God. Sa pag-guide sa mga, sa pag-amping sa mga lakang kari mi diri. Kaya sa mismo pagpanaog niya. Daghang salamat, Lord God. Yan, nami mga cowboy, mo hinay na namig naog kay maabsan niya mig ulan, ni ulan ra ba ganiya. <laughs> Grabe mag-ulan diri mga cowboy kay nagpags diyaw. Huwag di makita ang syudad, no? Grabe. Yan na namig naog kay time check to, sa oras to.
Alas tres kwinta.
three fifty, so hapit na mag alas kwatro mga cowboy. Taas-taas pa namang paulay diri. Naabot mi diri ganiya alas dos to to, no?
Mm.
Bali one fifty. So mga alas dos. So natay three fifty po na mga two hours po mi diri mga cowboy. Nagtambay mi diri two hours. Ibalik siguro rin sarado.
Pero di din
Oh. So mga cowboy, naramong entrance ha. Welcome to Mount Agad-Agad. Amo na ning saratan balik. Kami rin tao di mga cowboy. Huwag yung lain tao di, kundi kami lang. Tulog. Pwede di kami tulog ba, pero okay pagkaon di mga cowboy. <laughs> Kami rin, walay kanon, walay. Lah, lapo kayo ba oh. Cowboy, slide kayo mga cowboy. Kay kuan man. Ulan mga cowboy oh. Lah, lugar ba uy. Mga dahon may makadanlo ganito.
Mm.
Ingat-ingat yun ni mga cowboy kay slide ta ni mga cowboy ba. Oo. So kita-kits na dito sa ubos mga cowboy ha. Kay maginaynay mig naog mga cowboy. Lisod kindalan so amo ning tarungon pag naog tara. Ha, abot nami diri sa mga bahay-bahay mga cowboy. Huh, grabe ka download. Kauwan mo gud mga cowboy. Gani ha. Download kayo.
Huhuhu. Oh, gaulan mga cowboy, lapo ko. Si tawag siya de Purok dire dong. Si Purok dire. <laughs>
Ambot ini.
Ambot ay. Bata pa ko. Tawag dong guys, salamat dong. Ah. Panaog naman yung mga cowboy sa Galugos at Tungas. Tungas no? Oh. Hey, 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 hey. Oh, mga cowboy, sakit na kayo <laughs> tiil. Basig palugsong lang gyapon. Sakit magyapon sa tiil. Eh. Boy reklamo, matani boy reklamo. Ah. Grabe ang gahi na kong tuhod. Grabe pamaol ani ugma to ba. Duty ta ni ugma. <laughs> Ah. Grabe ni. Ang gahi na kayo mga tuhod oh. Uh. Side view na, side, at pinatras naman ka. <laughs> Ako side view. Side view na kay. Sige tagana murag mo to lawas. <laughs> Grabe palugso nga mga, mga cowboy. Di lalim.
Daran tang wagi ba? Oh, ano?
Pero hapit na may makanaog mga cowboy. Kamay na lang.
Ano?
Whew.
Pag eh, padulog ba? Naanrak bakos ba, no? Toy.
Hoy, God bless. Tarang motor mga cowboy. Buhi pa.
Naanrak bakos ba?
<laughs> Tara, kanaog na yung mga cowboy.
Naran ang wero? Toy, ala ko toy. Dili.
To, time check.
four thirty-six.
four thirty-six, minaog ta three fifty no? So, four forty-six. forty-six?
Hmm.
Sa to, fifty. So, isa ka oras pod. Adali ra panaog sa ka oras no? Pasaka kay hapit magduwa. <clears throat> Sagtunga kapin.
Maratag ni hike paingon Cagayan.
Mga cowboy, ang panaog sa ka oras lang.
At kada tagagaya no galing.
Ang pagpasaka sagtunga. Lahi ra gyud ang pasaka, patungas. Padulong pa, pauli dali ra. Pero hangak magyagapon palugsong mga cowboy. Wah, kompleto pang ligid sa motor mga cowboy. Labiyag.
May pangagi na ang wero.
Salamat Lord.
Paano nagbakos ba?
Ah.
Hey, ito ang gulong ko
Woo. Lahi din nga dala ng magagyan mga cowboy kay wala may kaagig tower. Itong pikas nga dala naman to'y tower. Woo. To hike ra mo to, to ah. Kay lugsong kayo. Tagmo na ta mo. So mga cowboy, okay pa tong motor. Nakalock mo ni. Ito ni Abrihon. Thanks God, praise the Lord, hallelujah.
So mga cowboy, padulong na gyud mi dito. Kamot magmotor na mi, pauli na mi. Mangapit sa mi lang Santo Boy kay drop sila dito.
Oh, batang swimming pool. Wala green na swimming pool.
So pauli ko later. Ha! So kita-kits sa balay ha mga cowboy. Woo! Mga cowboy, inig pauli nimo magian gyud nimo balik. Kung diri ka nga dalan nimong giagian na mo ron. Kalimot diri po ka magsugod. Yan ni siya. Ah, diri ka magsugod ha. Oh, pwede ka manglaba diya, maligo diya, pwede ka diya mangwan magsag-ob.
Wala na wala.
Oh, tara uli na mi mga cowboy. Woo!